Nandito na naman ako sa inyo. Nandito ako sa maisan karon guys, maisan sa akong igagaw nga ingon siya nga i-vlog ko nung ako iyang maisan kay iya man ibaligya guys. Ito guys, pakita na ko sa inyo ang puso sa mais guys. Ito. Mao ni siya guys, ang mais. Ang kilo diani guys, nguna kong igagaw, twenty-five ra ang may kilo diani, twenty-five ang kilo. Kung kung sa man may gusto mo palit og mais nga kanang tilaubon, utanon, i-text lang ko ninyo kay the address kong igagaw na mais. Dako na siyang puso guys, inani ni siya puso. Kani karon guys, mukuha ko sa kabuok kaya ako ipakita sa inyo unsang iyang mais nga kana ang kuan, unsay pas iyang puso. Ito guys, pakita na ko sa inyo guys ha. Ito siya guys. Duha bali kuha ko duha guys. Ako pakita sa inyo ang iyang kuan. Na inani siya guys. Inayin niyang kuan. Ito guys. Kung kinsa may ganahan mo palit og mais, i-chat lang ko ninyo. At uh, tag twenty-five ra ang kilo guys. Sa uh, mais ni sa kong igagaw. Dako niyang maisan guys, dugay ni mahurot. Inani ni nga mais guys oh. Na guys. Kani, inani nga mais guys, kani. Pwede siya mautan, pwede po siya pintuson, pwede po siya tilaobon. Kani siya guys, na mao ni siya nga mais. Ah, may matamis siya nga mais guys kay kuan kuno tawagan ni sweet corn ni siya guys. Mao ni siya nga mais nga gitawag sweet corns. Dako ni siya nga kamaisan kay kutob ni dito igbaw ngadto. Kung kinsa ganahan mo palit sa inyong mais, i-chat lang ko ninyo, i-message lang ko ninyo kung pila ka kilo yung paliton kay ako yung nanako igagaw aron kuhaan dayon mo. Ah, salamat, maraming maraming salamat po sa inyong pag ano, sa mga followers ko po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat-lahat. Sana po suportahan ninyo ang duha ka namo ka account kan Jahara at saka kay Din. Ah, suporta po, maraming maraming salamat sa inyong suporta po, sa inyong follow, inyong kuan, like ug kanang kuan. Ah, maraming maraming salamat po. At maraming maraming salamat po. Kung sa ganahan palit og mais guys ha, ito chat lang ko ninyo kay ako yung nanok igagaw aron makuhaan dayon mo. Thank you, thank you, thank you.